Dami obstacle ah. Ba, ah, okay. Eto na, dito na tayo mga Dre, no? Isang ano pa, isang tricycle pa tayo. Isang tricycle papunta sa hotel mga Dre, no? Oh. Saan tayo bibili ng ticket ngayon? Doon sila pumupunta. Ah, doon yung pila. Magano na tayo? Ayun oh. Puno, ano to? Punuan. Ah, doon yata sa unahan rin. Ah, wala na rito. Parang, asan sila? Parang kukuha ka na lang ng ano, ng on your own. Arkilahin na natin isang ganito. Ah, oh, hindi. Isang daan, grabe. <laughs> Pumigay. <laughs> Sabihin kayo na mag-ano.
Apat kami, apat.
Magkasama kayo to?
Ano sir?
Sir, ah, Eurotel.
Eurotel.
Saan?
Yan sir.
Yon. Ah. Oo.
Eurotel, no?
Oo, sir.
Okay.
Magkano, sir?
Apat pa lang ka mo?
Oo.
two hundred.
two hundred, okay. Fire.
Oh, banti na!
Hindi nagbago pa masahe dito mga Dre, no?
Ah, makabalik na!
Doon lang sa kabila. Sa kabila lang nagbago. two hundred. Naka magkano na tayo? three hundred plus two hundred plus parang one two. Sabihin natin one two. So nakakaano na tayo mga Dre, no? one seven. Mula nung lumapag yung eroplano natin. Sir, magkano na yung ganito unit, sir?
Ah, half million na.
Ha?
Half million.
Half million?
Oh.
Tapos magkano yung ano, prangkisa nyo rito, sir?
Ah, kung, kung magbili ka,
Kung paparehistro mo para makabiyahe ka rito, sir.
ah, wala na, wala, sirado na.
Ah, hindi na tumatanggap?
Oo, maliban lang kung halimbawa, may tricycle dati na hindi sila nagkuha ng e-trike.
May nagbebenta. Oo.
Tapos ibenta na nilang prangkisa.
Magkano yung gano'n, sir?
Nasa nine hundred thousand. Franchise pa lang.
Mayaman na yun. <laughs> Eh kayo sir, magkano dati yung kuha nyo sa prangkisa nyo?
Ano pa lang? Ay, mura lang, three thousand.
three thousand lang dati.
Oo, dati.
Hindi nyo naisip ibenta ng nine hundred thousand ngayon.
Wala na eh.
Ah?
Wala na, na- nabinta na dati. Mura pa lang, nabinta na.
Ah, nabenta? Ah, sayang naman, no.
Oo nga.
Eh di ngayon nakikibiyahe kayo, sir.
Sayang, biyahe na lang.
Oo, sayang pala, no.
Oo.
Kung naantay-antay nyo, eh, malaki-laking pera na.
Oo po.
Pero okay naman kitaan, sir.
Medyo hina ngayon.
Mahina ngayon.
Ngayon na araw, malakas. Kasi Friday, walk-in, daming arrival.
Ah, oo. Magka...
Pero pag, ano talaga, pag lo, ah, Domingo, Lunes, Martes, yan, Miyerkules, hina yan.
Oo. Mahina. Magkano ang ano nyo, sir? Ah, boundary?
Boundary.
Oo.
Yung boundary namin, one seven. Tapos, tapos babayad kami ng battery na one thousand.
Ang laki, no? <laughs> Sa isang araw.
Oo, isang araw.
two seven.
Eh minsan pa, pag yung, yung one thousand na battery, one thousand fifty, tatlong battery lang yan.
Pa para rin kayo naggas.
Pero minsan, aabot ako ng ano, apat na battery. Eh, apat battery, one four plus one seven.
May natira pa ba?
Minsan, yung isang araw, yung natira ko, one hundred. Kasi mahina ngayon eh. Mahina, mahina ngayon kasi pasukan.
Oo.
Oo.
Ah, ganun pala. Ayun lang, sir, no?
Oo.
Parang seasonal.
Oo.
Sana nababawasan din yung ano, no? Yung boundary pag mahina. Pag mahina yung season.
Sana eh, hindi pa basta-basta na sila kasi company to eh, hindi pa basta-basta magbaba.
Ah, okay. Ilang...
Ito, yan o, at sa ito, isa lang mayari ito, Koreano, Koreano mayari.
Ba, napakahusay, no?
O, sesenta y singko ka e-trike unit.
Na unit. Ba't, ba't naman binigay sa ibang lahi?
Korean na mayari. Oo, Korean na mayari.
Oo, ba't naibigay sa ibang lahi?
Di, ganito sir. Ang sitwasyon. Di ba, tricycle kami dati?
Oo.
Eh, nag-change unit, ah, e-trike.
Oo.
Yung ibang mga may-ari, hindi maka-afford ng ganitong e-trike.
E-trike. Oo.
Kaya, ang ginawa nila, iba, pinaparintahan.
Ah, okay, sir, oo.
O, ah, twenty-five thousand per month. Yung prangkisa lang.
Ah, okay, oo.
Yung iba naman, binibenta.
Yun pala.
O, binibili man nila dito din sa amin.
Ay, maganda na lang parentahan, no? Hindi matatapos yung ano mo, oo.
Yung iba, kunti. Oo. Oh.
Sayang din, no?
Sayang. Sige lang.
Pero ganun talaga, at least may hanap buhay pa rin, sir.
Yan talagang buhay.
Oo. Hindi naman alam na ganito mangyayari, no, sir?
Oo, opo.
Yun? Ito na ba? Ito? Sir. Yun. Lalamigan ng konti, mga dre, no?
Hello po. Ah, Romel Velasquez. Teka lang.
Yes, sir.
Ah, nawala.
Under what name po tayo, sir?
Romel Velasquez. Yeah. Okay. Pwede kaya yung isang room, miss, is ano, isang bed lang?
Is po.
Oo, kasi parang dalawang single yung na-request ko.
Mm, dalawang single siya, sir. And as of now kasi, sir, wala tayo available, sir, na studio po yung isahang bed.
Ah, okay. Sige, sige. Okay lang. Oo.
Sige.
May ano ba kayo rito, miss? Anong tawag dito? May buffet dinner kayo? May mga ganon?
Yes, ah, dinner po.
Oo.
Wala po tayo, sir. Breakfast lang po tayo, sir, ngayon, sir.
Ah, okay.
Apa, discuss ko lang po sa inyo, sir, yung house rules ng hotel po, sir.
Okay.
Bali, hindi lang po, sir, allowed ilabas yung bath towel natin kasi meron po tayong beach towel po available for rent. one hundred po siya, sir, for the whole duration ng stay. And if ever po na may mga kailangan tayo, sir, any request, dial zero lang po for the front desk. And if ever po, sir, wala pong telephone doon kasi under restoration po ibang telephones natin, ito lang po yung number na ida-dial natin, sir, for all the requests po, sir. Like hot water, cold water, any utensils, free of charge naman po siya.
Okay.
And sir, yung breakfast natin dito lang po sa resto. Buffet breakfast po tayo for tomorrow.
Aha.
six to nine A M po, sir. And yung breakfast tab, sir, dito lang din po makukuha later sa front desk.
Okay. Later. Okay.
Opo, bibigay ko lang po sa inyo, sir.
Okay.
And then, sir, kung may mga needs po tayo, sir, or gusto niyo po magpalinis ng room, inform lang po kayo dito sa front desk para ma-schedule natin yung linis po. Free naman po siya.
Okay.
And advice ko lang din po kayo, sir, sa hot shower natin, sir, baka maghanap po tayo. Yung hot shower kasi natin, sir, ngayon is um, ongoing repair pa po yung heat pump, sir. So, possible wala pa po tayong hot shower kasi nasira po yung heat pump natin.
I see.
And isa pa po, sir, yung sa internet, ah, wifi natin, sir. Ah, ongoing din po yung repair ngayon, sir, kasi nag-down po yung sa Globe natin. Pero ongoing na po yung provider natin na Globe na nag-aayos po ngayon. Dito na sila, sir, nag-aayos.
Ah, okay. Ngayon, nandiyan sila.
Ah, ayan sila, sir, nakaupo.
Malungkot naman pag walang wifi, no?
Mm-mm. Opo, eh, tinatry taga- talaga namin, sir, na maayos kaagad kasi para may gamitin tayo, sir.
Oh. I hope, yeah. Oo.
Opo, bali sir, ang keycard naka-ready na po dun sa room. Papa-assist ko na lang po kayo.
Ah, sige, sige.
Opo.
Takot na takot eh.
Hindi, lalakarin ko na lang yan.
Eto lang oh, pipindot. Pasok ka dyan, pindutin mo lang. Ano? Ano ang pipindutin mo pag lalabas ka? Yung G lang. Ito oh. Oo. Oo. Ganun din, sir.
Tsaka yung keycard nyo, sir, nandito na, naka...
Pag tinanggal yung keycard, mamamatay lahat.
Ah, mamamatay, mamamatay. Maraming salamat po.
Thank you, ah. Thank you. Thank you. Oh, sige. Ah.
Naalala mo yung ano? Yung unang pinuntahan din natin dati na maraming tao. Balik tayo doon. Oo, sa may kalsada. Yung ano mga dre, Kulay Mangyan. Tingnan natin doon mga dre, no? Ano pala ngayon? Off season mga dre, no? Kaya yung fourth floor, nakarating kami sa fourth floor nung tinutuluyan natin. Walang tao eh. <laughs> Ba't na? Eh, eto naman. <laughs> Lahat na lang, natakot na lang siya lahat. Lahat na lang natakot siya. Nakakatuwa naman tong camera na to mga dre. Malinaw. Eto, maluwag nga, nay. Walang tao. <laughs> Pwede na rito. Up. Yan, oh. Saan tayo? Dito na lang. Nay, dito lang tayo. Silang ano, no, menu, menu book. Oo, oo, oo. <laughs> Pipili tayo mga dre. Oo. Dapat pala akit kayo sa taas mga dre. Kasi dito kayo ano. Dito kayo o-order. Ah, okay. Ito yung menu. Ito po yung menu nyo. Crispy pata. Ah, ano pang meron? Bulasing. Ilang, para po sa ano, ah, ilang tao yung one fifty na ano? One serving lang yon. Ah, okay. Ah, dalawa nun. Tapos, ah, isang crispy pata. Ano sa'yo? Regular sisig. Isang regular sisig. Tsaka, op, <laughs> garlic kangkong. Dalawa. Nay! Nay! Crispy pata. Okay lang, kuya?
Ah, gusto ba niya ng sisig? Ayun pala, may mga
Ito po.
Ah, masyado nang madami. Gaano ba kalaki yung crispy pata? Para mga...
Good for three. Good for three po.
Hindi, okay na siguro yun. Ah, kasi.
Sisig regular na lang po. Or instead of.
Ayan na lang, yan na lang. Malaki na yan. Yung malaking sisig.
Tapos rice na lang po, sir.
Oo, rice.
Ilang cups po?
Ah, siguro apat. Order na lang kami pag kulang.
Drinks po.
Anong
Ano gusto niyo, sir? Soda, ice?
yung magkano yung malaking ano, malaking Coke?
Po, ninety-five pesos po.
I- iyon na lang. Pag-order ka pala dito mga dre, siguro mga mga alas sais.
Hindi, natin na siguro dito.
Ayan na siguro. Kalahating o kalahating oras na yata tayo dito eh. Oh, maliit yung ano ngayon, no? Maliit yung higaan. Hindi.
Single lang talaga na.
Oo. Mas malapad-lapad sa La Carmela, di ba? Kaya lang, ang maganda, may libre toothbrush. <laughs>
King Kong.
Kangkong, pampalakas. Parang ano ito, niluto sa ano? Sa dahon.
Ewan ko ba, pag sa mga kainan, malalambot ang dahon.
Lugi sila rito. Malagkit. Kung sasandog nila, pag hindi sila dyan.
Ano? Buti mura yung kangkong dito. <laughs> singkwenta lang eh. Biglang dumami yung ano mga dre. Biglang dumami yung tao. Ah. <laughs> May take out pa si Ermat oh. Dumami yung tao eh. Ah, mainit, mainit mga dre, no? Mag-iikot-ikot naman tayo ngayon mga dre sa tabing dagat kasi maganda yung panahon ngayon. Hindi umuulan. Kasi bukas, hindi sigurado eh. Kasi baka umulan bukas mga dre, no? Kaya samantalahin na namin ngayon. Ba, alam ba natin yung tatagusan natin papunta sa ano natin?
Hindi, basta pag nakarating tayo doon, may Kuya Jay, sa harap doon.
Ah, may Kuya Jay. Oh, sige. Ang sarap ng hangin dito mga dre. Oh. Malamig. Bagay, dagat na to eh. <laughs> Ay, kinita na yung mga dre.
Ma'am, paluto kayo, ma'am. Dampa, ma'am.
Anong meron dito?
About you all the time. I'm here without you, baby, but you're still with me in my dreams.
Masons. Yun, no?
And tonight, only you and me.
Papalayo tayo sa ano? Ano ba to? Ah, La Sole di Boracay. Ito ang tapat na tapat talaga ng ano, mga dre, no? Beachfront. Ayan, no?
Parang wala tao rito.
Wala naman dito, no? Balik tayo, Rain. Dito tayo.
Saan ba yung ano, may concert na pinapanood natin?
Doon sa ano? Sa La Carmela. Depende kung meron.
Mahirap sa daanan, oo, gabi-gabi doon.
Station to kami mga dre, no? Yung Eurotel. Matamlay ngayon, matamlay. Ha? Hindi, ano nga daw eh. Ano ba tawag dito? Off season eh. Boracay, Mandarin. Oh? Parang masarap mag-inom dito. Ano, mag-inom ba tayo? Meron sila oh. Six bottles, five hundred eighty. Ha? Dito tayo, friend? Dito muna tayo?
Nakakaiyak, madadali niyo po yun.
<laughs> Gusto sana manood ng ano eh, ng live band eh. Mamaya na lang, mamaya. Ah, pagbukas naman, puno naman. Bistro, yun no. Ayoko na kumain ng seafood dito mga dre, no? Kasi madugo eh. Madugo ang seafood nila mga dre, no? Boracay Peninsula pala to mga dre, no? Boracay Peninsula.
Shakey's. Isang araw magsi-Shakey's tayo na. Eh. Pizza lang ang kakainin natin, tsaka patatas.
Pwede naman.
Ha? Para maiba naman, no?
Pwede nga hindi nakain eh.
Ano to? Ah, Ombar. Dito yata may entrance eh. May entrance. Baka lumampas tayo sa hotel natin, no?
Ha?
Baka lumampas tayo sa hotel natin. Di natin alam. Dito daw. Saan yan, sir?
Activity, sir, meron tayong package. Meron tayong ano, helmet diving, banana boat, tsaka ang island hopping.
Package yun? Magkano isang tao?
Ah, one three. one three.
one three?
Oh, island hopping, helmet diving, tsaka banana boat.
Pero iba yung bayad sa banana boat tsaka sa ano.
Isa lang yun. Package yun.
Kasama na yun.
Oh, package, package yun sa one three.
Pati yung ano, helmet diving.
Yes, kasama na. Napopromo kami.
Wala nang bayad yung, wala ka nang babayaran doon.
Ay, yung sa ano, yung sa promo natin, wala na babayaran dyan. Pero yung sa nakasanctuary na ano, yung example, yung Coral Garden, ah, Crocodile Island, meron tayong tinatawag doon na, ay, tabi mo na.
Oo. Okay. Entrance.
Hindi, na yun, one hundred peso sa environmental fee, so mag-i-snorkeling and mag-fish feeding.
Okay. Okay.
Uh, tapos yung sa Crocodile Island, ay sa Crystal Cove Island is three hundred peso po.
Oo.
So three hundred peso optional kung papasok o hindi.
Okay.
Pero pwede naman kayo maligo doon sa White Beach nyo. Yung White Beach nila.
Oo.
Tapos sa Magic Island na po yun, yun na po yung cliff jumping. So, alam naman natin, may mga edad-edad na sila na tatay, hindi bawal sila doon kasi mataas yun eh.
Oo.
Opo. Yan po yung package namin. May pagkain na yan, sir, ha?
Gusto, gusto mo mag ano?
Kasama na pagkain. Pagkain.
A T V?
A T V. Meron tayong package.
Ah, etong A T V na to.
Ito sa likod, sir. Ito package, sir.
Oo.
Skybike, zipline, A T V package. Complete.
Saan yung A T V package na yan, sir?
Puntahan natin, sir, yung the seven, uh, Seven Wonders of Malay. Doon tayo tatawid tayo.
Gaano katagal yan yung A T V?
Yung A T V natin nasa forty-five minutes to.
Okay. Mag, tapos, magkano yung bayad dyan sa ano?
Tapos, meron tayong, oh,
Sa A T V?
i-package natin lahat, sir. Ibigay ko na sa inyo one three lang din.
one three.
Mm, meron na tayong skybike.
Kasama na yan sa one three.
Mm, mm, skybike, zipline, yung Superman,
Meron na tayong A T V, uh, paddleboard, kayak, splash, tapos hot kawa bat, uh, cliff jumping, tapos meron pang monkey zipline, tsaka crystal kayak.
Wala na kayong babayaran dyan.
Wala. Wala ka ito, walang entrance to lahat.
Oo, lahat kasama na. Eh, pero yung paggamit ng A T V, wala na, kasama na yon.
Wala kayong babayaran doon. Oh. Tapos may instructor kami doon bago kayo gagamit.
Ah, okay.
Mm.
O sige, tawagan kita bukas. Anong oras ba ito kung sakali man, sir?
Oh, sige po. Wilfred yung pangalan ko, sir. Wilfred. Tapos meron ako, makita nyo naman yung meron akong Boracay Happy Moments, yung page ko.
Okay. Okay. Anong oras na usually ang simula nyo, sir?
Sa island hopping, nagpipick up po kasi ako ng eight thirty in the morning.
Etong isa island hopping, eto, Seven Wonders.
A T V, oh, oh, A T V package. Tatawid tayo ng Caticlan.
Okay.
Doon tayo sa kabila.
Punta tayo.
Patawid doon. Kasi speedboat sasakyan natin, papunta doon. Nasa five minutes lang yun eh.
Ah, okay. Okay. Ah, sige, sir. Tawagan kita bukas ha, kung sakali.
Uh, meron tayong speedboat dito. Dapat pag ano sir, contact niyo po ako para bukas, paano kayo sa speedboat, mapabook ako.
Okay.
eight thirty.
Nang umaga.
So, kung mag-island hopping kayo, eight thirty din. Pero kung A T V naman, kahit mga nine na.
Okay.
Anong type po pala kayo, sir?
Sa Eurotel kami.
Ay, dito lang.
Oo.
Kasi pwede ko sunduin dyan, sir.
So, tawagan kita, sir, pag ano, kung sakali man, no.
Okay.
Pag-usapan namin kung ano pupuntahan namin.
Ah, sige po. Ano po, sir, dito, kung gusto niyo manood ng Fire Dust, meron tayong Fire Dust doon, going to Station three. B-Hub two at saka B-Hub one.
Saan, saan?
B-Hub one at saka B-Hub two yung ano.
Ah, okay.
Oh, yung B-Hub one natin doon sa dulo sa Station three.
Oo.
Yung B-Hub two natin dito sa may malapit sa La Carmela.
La Carmela lang. Oh, sige, thank you, sir, ha.
Ano pa pangalan niyo, sir?
Romel.
Sir Romel, salamat po.
Oh, okay. Thank you, sir. Thank you, thank you.
Kung ano pong pinag-usapan natin yun po yung pre.
Ah, okay. Thank you, sir.
Thank you, Sir Romel, ha.
Thank you.
Salamat po. Enjoy po kayo.
You know, happy birthday to you. So, one three daw, mga dre, no? Pero, matatandaan ko, mga dre, yung island hopping, last, hindi, anong one hundred?
one hundred lang yun.
Island hopping, seven hundred.
Yung seven hundred kasama na lahat-lahat. Tapos pag pumasok ka doon sa kuweba, one hundred pesos lang. Diba? Sa kuweba?
Mahal to, mahal. Ano, pero, tapos na, sir. Thank you, sir. Ah, pero ang kinukonsider namin, mga dre, itong Seven Wonders. Yung magpa-paddle boarding. Magsisipline ka ba? Yung isasabit ka na sa tali, tapos padaos-dos pababa.
Hindi, oy. Hindi nga ako naligo doon sa gitna.
Mandarin Bay Resort, mga dre, oh. Eto, mahal-mahal to rito. Mandalay Bay. Mandarin Bay.
May fire dance daw rito mga dre, no? Gerry's Grill. Sarap ng halo-halo dyan mga dre, no? Sarap ng hangin, no? Malagkit ba't gano'n, no? Kahit mahangin malagkit, no? Pag sa dagat, gano'n talaga.
Alat yan.
Oo. Tuloy ang walk tour mga dre, no? Titingnan lang namin yung ano, yung fire dance dito sa La Carmela.
Sa La Carmela lang mismo yun. Doon sa taas nila, sa may pool.
Kaya tingnan natin. Kasi nga, magala-gala na tayo dahil bukas, hindi natin sigurado yung panahon. <laughs> Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Ano yun? Ha? Hindi, hindi. Mamaya, mamaya.
May beer bucket. Sir, libre na po yung sisig, sir.
Ma mamaya, <laughs> mamaya. Kakakain lang kasi namin eh.
Ah, sige po.
Oo, thank you, thank you. Nigi Nunus. Eto, puro puti naman ano. Puro foreigner nandito mga dre, no? Nigi Nigi Nunus. Ibig sabihin kaya niya? Please comment down below kung ano ibig sabihin yan. O baka pangalan lang talaga yan mga dre, no? Ang petsa po ngayon ay September fifteen mga dre, no? Oras natin seven twenty-six ng gabi.
Layo na natin sa ano ah.
Malayo din pala sa ano, sa sa ano natin, no?
Malayo na, doon na tayo.
Oo, okay lang. Pagod ka na ba? Aka na, hawakan ko yan. Yung take out mo.
Pero pwede
<laughs> Nag-take out kasi siya. Ayun na ako sa unahan. <laughs> Pag mahangin, yan, may ganyan pala sila, oh. Yan, oh. Panangga, panangga sa ano, sa hangin siguro. Ayan, oh. Ay, pakasarap kumain dito. Pero pag high tide, abot yan yata dito tubig. Kasi yung sa inyo, di ba, Nay?
Dito lang ito, malayo ang ano.
Ah, okay. Malayo yun dito. Eh, makita. Ayan o. Oh.
Lumayo sa iyong piling, ang nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal.
Maga kayo bukas maligo na kayo.
Ha?
Bukas maaga kayo mag maligo na kayo.
Tara na, Nay. Magpapahinga mo na.
Hindi naman. Tinutulak ko lang yung puno eh.
Pinapabagsak mo. Pabalik lang to mga dre, no? Kaya paano ba? Eh di magkita-kita na lang tayo bukas mga dre, no? Ingat kayo palagi at maraming salamat sa pagsama dito sa Boracay. Mga dre, sa Eurotel, may katabi siya na Euromart.
Oh, yeah.
Tingnan natin. Ha? Walang ano?
Wait, we don't have to start the day yet.
Walang sabon? Wala silang sabon?
I just wanna stay, even if we run late.
Magkano po sa tubig?
This morning, let's take our time.
thirty-five? Nay, kumuha na kayo tubig dito. Rain, kumuha tubig.
Everybody needs a break, right?
May sabon doon, yun muna gamitin mo yung mga bilog.
Sometimes I wait for just an hour more.
Kuha ka ng ano, ah, ilan? Tatlo, apat.
What's the rush?
Tatlo?
Who's calling? Who's calling? I won't ask for much.